Pangalan niyo po at ang title ng book niyo.
Ah, ang pangalan ko ay Randy Valiente. Ang aking bagong book ay Nagalit ang Aswang sa Mahal ng Bawang.
Pang-ilang libro?
Ah, naku, sobrang hindi ko na mabilang kasi I started in nineteen nineties pa eh. So, madami na. Well, sa Vibal, although marami akong na-illustrate, pero yung isang graphic novel na ako gumawa, first time sa Vibal.
Ah, ta ito 'yon.
First time, oh.
Ah, so sige, let's talk about that book, this one. Kailan niyo sinulat? Ah, bakit niyo sinulat?
Oh. Yung, yung idea na yon, matagal nang nakatambak sa ulo ko. So, hindi ko lang talaga siya na-execute pa. And then last year, after matapos ng isa kong book, yung Sining Killing, na napublish ng Komiket, naghahanap ako ng follow-up. Sabi ko, ano kayang pwedeng ano? Ah, and then, naisip ko, gumawa ng horror, pero political. So, hindi siya yung typical na kinakain ng laman, walang mga ganun. So, ayun, ginawa ko siya on the side. Sinulat ko yung script, yung story. And then, next problem ko, sino magdo-drawing nito? Hindi ko na kaya. Kasi matagal gawin ng graphic novel eh. Hindi siya yung gaya ng book na ilang months lang, tapos mo na. Minsan inaabot ka ng isang taon eh, bago matapos yung isang book na yun.
Oo.
So, luckily, member ako ng isang group, yung Urban Sketchers Manila. So, lahat ng members niya nag-sketch. So, merong isang artist doon na nung tinitingnan ko yung style niya, sabi ko parang, parang bagay ito sa naisulat kong story. So, inalok ko siya. Hindi siya nagko-comics ha. Ang background niya, ano, portrait ng mukha, yung mga ganon. Pero dahil nga yung style, paborito ko, sabi ko, gusto mo mag-comics? Sabi niya, oh, pwede, sige, try natin. So, nakuha ko siya.
Pero paano mo naki paano mo siya nakilala at naki nakita yung style niya?
Doon sa art group namin. Kasi lagi kami magkasama eh.
Ah.
So, nakikita ko yung drawing niya. Sabi ko, yung style nito pang comics, hindi siya pang pintor. Kasi iba yung style ng mga pintor eh.
Oo.
So, yun, nung inalok ko siya, tuwan-tuwa naman siya. Ano to, ah, parang una niya ring graphic novel na ginawa. Tuwan-tuwa rin siya.
Okey. Yung storya nito sabi mo hindi yung may kinakain na atay, bituka.
Oo.
So, paano?
Political eh. Actually, the title itself, Nagalit ang Aswang sa Mahal ng Bawang. Literal yun.
Ah ah, okey. <chuckles> Ah, okey.
Literal yun. Oo.
Sa hirap ng buhay.
Correct. Oo. Although yung title na yun, nakuha ko sa isang classic Filipino film, yung Nagalit ang Bangkay sa Tagal ng Lamay.
Oo nga 'no?
May film nung araw na gano'n, di ba?
Oo.
Yun. So, doon, doon ko nakuha yung idea na yun eh. Nung sinusulat ko na yung book, although horror nga siya, pero may something political sa kanya. So, pag binasa mo siya ng buo, ah, hindi horror to. Political tong comics na to. So, ganun ang idea ng libro.
Bakit naman political gusto mong maging political? Are you unhappy with what's going on? You think
Hindi, marami kasing pangyayari doon sa story na May kinalaman kung bakit ganito yung buhay natin. Like, halimbawa, yung character doon nagtatanim ng bawang. So, nagtataka siya, bakit yung bawang na binibili sa akin ng supplier, one hundred pesos, pero nung nakita niya yung presyuhan sa Maynila, bakit seven hundred na to? So, may something going on in between. So, yun yung mga pinapaliwanag ko dun sa libro. So, yung mga ganong bagay. Uh, kung ano yung buhay sa probinsya, bakit uh, walang opportunity, mga ganon.
Ang readers mo ay ilang taon at sino?
Actually, comics, well, comics readers basically, pero medyo, hindi ko alam eh, medyo mature siguro, eighteen and above.
Ah, okey.
Ah, well, tingin ko kaya siya ng mga thirteen and above eh. Kasi nga visual, alam mo naman ang comics, di ba visual?
Okey, okey.
Tapos less ang text, hindi naman masyadong ano, di ba ang libro kasi minsan kaya tinatamad basahin ng bata, kasi pagkahaba-haba ng mga teksto.
Ayun, oo.
So, itong comics, dahil nga visual siya, minsan sa isang panel, ano lang, one word, isang maikling sentence, ganun lang. So, kaya siyang basahin ng bata.
So sinad sinadya mong gano'n para mas ma-gets ka?
Correct, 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 oo.
Talagang sinad alam mo 'yun, inisip mo 'yun?
Correct, oo. Ayoko rin, ma- kasi nga, feeling ko kasi medyo mabigat yung tema. Kailangan ko siyang ipabasa na magaan.
Oo, para ma
Tapos may aswang pa, di ba may mga ganong ano pa. So yun, parang, paano ko i-describe? Uh, isang seryoso at mabigat na tema sa isang sobrang gaang presentasyon, parang ganon.
Anong nag-inspire sa'yo? Na ito ang ganitong klase at ito mismo? May nakita ka ba, one day?
Ano eh, mahilig kasi ako sa mga social realism na, na palabas na story. Although, nung nagsimula ako sa comics kasi di ba ang sinusulat ko, fantasy, horror, love story. Nasa point na ako siguro na yung mga sinusulat ko medyo seryoso na. And then yung isa kong book, yung Sining Kiling, which is nanalo ng National Book Award.
Hmm. Wow.
Ano, last year, noong twenty twenty-four, siya yung National Book Award for graphic novels in Filipino. Ang tema kasi noon, medyo ganun din, political naman. So about rebellion in the Philippines naman yun.
Hmm.
Oo.
Wow.
So, ganun na yung mga topic na ginagawa ko ngayon. Although comics yung medium ko, pero yung content, hindi na gaya ng dating sinusulat. Medyo, siguro, dala ng edad. <laughs> Tumatanda na ako. And then, I don't know, parang late bloomer ako kasi for the past ten years, nahilig na ako sa pagbabasa ng mga sociology, Politics, yung mga gano'n, oo.
Wow.
So naging iba, naging ibang tao ako since day one na nagsulat ako sa comics.
Anong ginagawang tama ng Vibal na very na encouraging sa authors?
Ano, open sila sa ideas, eh.
Sa iba ba hindi ganito ka-open?
Well, hindi ko alam sa iba, pero nagulat nga ako kasi alam nilang comics ang ginagawa ko, pero para sa kanila, open na sa open na sila sa gano'n.
Oo.
Especially sa mga kwento ko.
At mahalaga yon sa isang author dahil?
Oo, oo. Alam mo nung nung nandun ako sa old industry ng comic, ano ka, eh, meron kang wall, 'di ba sasabihan ka ng editor, "Oh, ang kwento natin, love story, laging happy ending, or dapat yung mga bida mo hindi na-rape," yung mga gano'n. So napaka-ano, napaka-limited. Or kapag gumawa ka ng horror, dapat ganito yung ano, alam mo yun, hindi hindi siya talaga ano, walang medyo kalayaan yung yung author. At dahil nga medyo political yung mga topic ko, nahahaluan ko siya.
Oo.
Which is okey sa Vibal.